Mga kabikir, ang lutuin ko ngayon sa kaldero, itong masustansyang vegetable cheese pandesal. Sa lahat siguro ng pandesal na ginawa ko, ito ang pinakamasustansya mga kabikir. Ewan ko kung nakakain na kayo nito mga kabikir. Panoorin yung video, ito yung mga ingredients. 1 cup gulay sari, okra, kalabasa, talong at sitaw, hiniwa ko. Pagkatapos giniling ko mga kabikir. Pagkatapos nagdagdag ako ng 1 cup dahon ng malunggay. Pagkatapos kong magiling, ganito na mga kabikir oh. Nilagay ko na sa mixing bowl. Tapos nagdagdag ako ng 2 tablespoon sugar, 1 teaspoon salt, 1/2 cup evap milk. Tapos naglagay na lang din ako ng isang pirasong itlog. Pagkatapos hinalo ko mga kabikir. Pagkatapos kong ma-mix, naglagay ako ng 1/4 cup oil, 1/4 cup margarine, 1/2 kilo or 3 1/2 cup bread flour, 2 teaspoon yeast. Pagkatapos hinalo ko na mga kabikir. 6 to 7 minutes ko itong mix. Pagkatapos kong ma-mix, nilagay ko sa bowl. Pinapaalsa ko ng isang oras. Cut lang natin isang oras na, putulin lang natin sa gusto natin putol. Sa pagpalaman, ganito lang. Kayo na ang bahala kung gaano kalaki ang cheese mga kabikir na ipalaman ninyo. Pagkatapos igulong sa breadcrumbs. Pinapaalsa ko ng isang oras bago ko naman siya niluto. Ito, lutuin na natin sa kaldero. Katamtamang apoy lang. Ganun pa rin, ang takip niya ay may apoy din. Pero hindi malakas ang apoy ang sa taas mga kabikir ha. 10 to 15 minutes ang naluto ito mga kabikir. Ito na mga kabikir ang finished product ng ating vegetable cheese pandesal. Mga kabikir, subukan niyo ito. Masustansya ang pandesal na ito dahil maraming gulay ang nilagay natin. 6 na klaseng gulay ang nilagay natin dito mga kabikir. Mas masustansya ito kumpara sa malunggay pandesal lang mga kabikir. Sa mga kabikir natin na walang oven, pwede kayong magluto nito mga kabikir sa kaldero at sa kawali. Kapag sa kawali nilutuin, kailangan niyo itong baliktarin para ma-brown din ang magkabilang side mga kabikir, sa taas at saka sa ilalim. At sa mga kabikir natin na oven ang lutuan, ang temperature nito is 180 to 200 degrees. Maluto ito 15 to 20 minutes. Mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Itong 1/2 kilo masustansyang vegetable cheese pandesal. At mga kabikir, abangan niyo pang iba ko pang mga recipe. Marami pa tayong mga recipe ng tinapay na lutuin natin sa kaldero at sa kawali at sa oven. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panunood. God bless sa ating lahat mga kabikir.